Hi, ako si Carla. Mahilig ako sa mga horror story. Hindi rin ako masyadong matatakutin. Nasa isang abandonadong bahay kami ngayon ni Gavin sa probinsya. Nakaupo kami sa mga sirang upuan. Ang tanging liwanag ay nagmumula sa aming mga cellphone. Si Gavin, kaibigan ko, mas takot sa akin pagdating sa mga multo. Pero interesado rin sa mga horror story. Kaya ayon, nagkwentuhan kami. Madilim na ang paligid nang magsimula ang kwentuhan namin. Ang bahay na ito, matagal nang pinag-uusapan sa aming bayan. Sabi nila, pinagmumultuhan daw ito ng isang pamilya na namatay sa loob mismo ng bahay na ito, noong panahon pa ng mga Hapon. Alam mo ba yung kwento ng multo sa lumang simbahan? Panimula ko, ang boses ay medyo kinakabahan, kahit na pinipilit kong maging kalmado. Para kasing may kakaibang aura sa paligid. Parang ang hangin ay biglang lumamig.
Alin dun? Ang babaeng nakaputi? O yung pari na pinatay ng mga tulisan?
Tanong ni Gavin, na kinikilabutan na rin. Kita ko sa mga mata niya ang takot, pero may kaunting excitement. Pareho na nga lang, pero mas nakakatakot yung kwento ng babaeng nakaputi. Sabi nila, kung pupunta ka sa simbahan ng hating gabi, makikita mo siya, naglalakad sa gitna, hawak-hawak ang sarili niyang ulo. Sinadya kong pagdiinan ang huling bahagi ng kwento ko para mas epekto kay Gavin. Tumawa si Gavin, pero may bahid ng takot sa boses.
Grabe naman yun. Parang pelikula lang.
Pero ang tawa niya ay parang pilit na lang. Bigla kaming natahimik. Isang malamig na hangin ang dumaan, kahit nasarado naman ang mga bintana. Lumipas ang ilang minuto, nakarinig kami ng mga yapak. Parang may naglalakad sa labas ng bahay. Hindi ordinaryong lakad. Mabagal, parang hinihila ang mga paa, at may kasamang kaluskos. Parang may bumabagsak na mga bagay. Unti-unti kaming kinilabutan. Ang mga balahibo ko sa batok ay parang nagsitayuan.
Uy, may tao ata.
Bulong ni Gavin. Ang boses ay nanginginig na. Pero ang tunog ay lumalakas, mas malapit na. At saka namin narinig ang isang mahinang ungol. Isang ungol na parang nanggagaling sa isang taong nasasaktan. Isang ungol na puno ng paghihirap. Biglang bumukas ang pinto. Isang malamig na hangin ang pumasok. Dala ang isang nakakakilabot na amoy. Isang amoy na parang nabubulok na laman. Isang amoy na hindi ko maipaliwanag.
Isang babaeng nakaputi ang nakatayo sa pintuan. Ang ulo niya ay wala sa kanyang katawan, kundi nasa kanyang mga kamay. Hawak-hawak niya ito, parang isang laruan. Ang mukha niya ay puno ng dugo at ang mga mata niya ay nakatitig sa amin. Mga matang puno ng galit at paghihinagpis. Pareho kaming napasigaw ni Gavin. Tumakbo kami palabas ng bahay. Hindi na nilingon ang babaeng nakaputi. Tumakbo kami hanggang sa makarating kami sa kalye. Ang puso ko ay halos gusto nang lumabas sa sobrang lakas ng kabog nito. Nang makalayo na kami, huminga kami ng malalim. Pareho kaming nanginginig sa takot. Hindi namin kinailangan pag-usapan ang nangyari. Alam namin pareho na naranasan namin ang kwento na kanina lang ay pinag-uusapan namin. Ang kwento naging katotohanan at ang nakakatakot, hindi namin alam kung bakit kami ang napili. Nang lingunin ko ang bahay, nawala na ito. Parang isang masamang panaginip lang ang lahat, pero ang takot sa mga mata ni Gavin at ang takot sa puso ko ay patunay na totoo ang lahat ng nangyari at hanggang ngayon hindi pa rin mawala-wala ang nakakakilabot na amoy na iyon sa ilong ko. Simula nun ay hindi na kami muling bumalik sa lumang bahay na iyon.